Hello mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Lalo na sa mga OFW ko dyan, mga idol. Gandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na po ngayon at ngayon lang po ako nakapag-upload. Matagal din po akong hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. Yan. So ngayon mga idol ay naito ako sa aking probinsya. At tayo po ngayon ay mag-uuling. Ayan. Ayan yung mga bao sa likuran ko. Yan yung uulingin ko mga idol.